Ayan guys, good morning sa ating lahat. Ano? Ngayon ay umagang umaga. Babalikan natin yung pinuntahan nating dagat nakaraan. Ngayon ay mayroong bagyong paparating. Eh, babalik tayo sa tabing dagat. Ayun. Oh, dyan lang kayo. Huwag kayong hahabol. Hahabol pa yung mga aso. Habulin pa yata ako. Ah, ayan. Oh. Yun, laki ng hibas oh. Kaganda ng... Ang laki ng hibasan. Gabi nang ilaw kami. Grabe ang laki ng dagat. Tapos ngayon, napakalaki pa ng hibas oh. Ayun, dito tayo sa may ano, kawayan. Napakaganda yung ginagawa nila dito ano, mga lantay-lantay. Ayan. Akyat tayo muli dito. Titingnan natin uli sa napakagandang ginawa nilang ano. Ayan oh. Napakaganda. Ito yung napakagandang pinakita ko nakaraan, di ba? Ayan oh. Yun, napakalawak ng hibas. So ngayon, dito tayo sa baba. Tingnan natin yung dagat. Yun, sana hindi ano, hindi talaga siya tatamaan ng bagyo. Eh si Pepito, maglalandfall daw dito sa ano. Ay siya nga pala, dito pala tayo sa ano, sa Quezon Province. Dito tayo sa may Danlagan, Barangay Danlagan sa Quezon Province sa Padre Burgos. Ay, napakalawak ng hibasan. Wow. Wow. Napakalawak ng hibasan. Ang layo. Sana kagabi nagganito. Ang ilaw kami kagabi. Napakalalim dito. You know, lalim ng ano, pinag-anuhan ng tubig oh. Diyan sa tabi talaga. Yun oh, napakalalim. Napakalawak.
Sana yung bagyo lilihis talaga, wala. Ay, sabi may bagyo, tapos ngayon ganito yung panahon, oh, napakaliwalas oh. Yan oh, napakaganda. Yun, yung nagbubuhat ng bangka doon, napakalayo ng pagdalhan ng bangka. Oh, napakalayo pa doon. Ang ganda. Layo ng ano, libasan. Sarap manguha ng shell. Teka, magkuha ako ng ano. Magkuha ako ng lagayan ng mga shell. Tayo'y mangunguha ng shell. Babalik ako doon sa taas.